Lumabas ako ng saglit. Bumili ako ng mga gamit ko. Dumaan kami dito sa ceramics na ito. May binili ang driver. Kaya yon. Ito. I-wait ko siya saglit. Ay nako, mga binili ko wala, hindi kompleto. Kaya kailangan talaga makapunta ko ng Sarawat. Oh, hi guys! Shout out all. Buhay O F W. Back to reality tayo. Okay guys, hanggang dito na lang kasi paalis na kami. Ingat tayong lahat and God bless. Bye bye. Ingat all. Ceramic ko. Aywan ko anong mga kanyan para mga appliances sa loob. Bye bye. Ingat tayong lahat. God bless.